Ngayong buwan ng Women's Month ay ibinahagi ng First Women General ng Cuyapo, Nueva Ecija na si Brigadier General Nilda Labiano Nesperos ng Armed Forces of the Philippines ang kanyang kwento sa programang Count Your Blessings nina Governor Cherry Domingo Umali at Dr. Kit de Guzman. Sa kasalukuyan na hindi pa rin anya siya makapaniwala na siya'y naging isang general, ngunit dahil sa tiwala niya sa Panginoon ay nakarating siya sa kanyang posisyon.
Para po kasing hanggang ngayon hindi pa rin po ako makapaniwala. Pero kung tayo po ay nananalig, may tiwala, at laging siya ang ating kakapitan, lahat po ng pangarap natin sa buhay ay matutupad.
Samantala, bago umano siya naging general ay natupad muna niya ang kanyang pangarap na maging isang nurse. Ayon kay Brigadier General Nesperos, noong siya'y nurse pa lamang ay meron siyang inalagaan na kalaunan ay tinanong siya kung gusto niyang maging military nurse.
Yung pasyente po namin is father-in-law, nung military nurse din pala siya, na nagbabantay dun sa pasyente. At siya po yung nagsabi sa akin na kung gusto ko daw pong maging military nurse.
Dagdag pa niya, noong siya'y sumubok sa pagiging military nurse ay suportado siya ng kanyang mga magulang. Ngunit noong siya ay parte na ng AFP ay nakaranas siya ng mga hirap. Tulad ng kapag malayo siya sa pamilya ay walang gumagabay sa kanya. Nakatulong umano ang kanyang pananampalataya sa Diyos, kaya naman nalagpasan niya ang mga pagsubok na kanyang pinagdaanan sa pagiging sundalo. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.